Magandang araw! Welcome to Revv Bahay Vlogs! And magandang araw for today's video. Kami ay attend ng trick or treat sa barangay namin. Ayan, galit ang isang bata. Oh, kami ay attend. Alis na kami. Marami na sa tao sa labas eh. Lakad ka na! Labas! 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 Hi! Hi! Welcome to my vlogs, ate. Oh, busy-busy si, ano, busy-busy si ate. Ki Trick or treat ko! Ayan yung mga candy nila.
Trick or
Oh, trick or treat. Gusto ko mag-video, bakit? Galit ka? Ha? Ikaw talaga.
Hoy, mag-ano na kayo sa barangay kayo, di ba?
Ikaw talaga, lagi mo akong pinag-iinitan eh, ha? Ikaw, Mister Jacob, ha? Ako na naman nakita mo, ha? Ayan yung mga contestant, oh. Oy, Brie! Tingin ka, Brie! Halika dito.
On time natin. Iisip po natin yung mga bata, baka maulanan po. Para makaikot na po.
Oh, madaming sumali. Naghihintay kami mag-umpisa, uulan na.
Talaga, lahat na sinira mo na. Talaga. Ano anak yan, kay ano? Kay... Ah?
Ah, daming batang sumali.
Ano ni ano?
Ah.
Ay, kasama yan. Titignan yan sa ano.
Oo, titignan niya.
Humawak ka sa akin.
Brie, Brie.
Hindi, basta maglalakad lang. Hindi naman tatakbuhan.
Malapit na kayo mag-umpisa.
Waki!
Tinatamad na si Brie.
O, wala magtatakbuhan na. Huwag, huwag kayong magtutulakan.
O, dali, dali, dali. Brie, ka dito.
Thank you po. God bless our sponsor. God bless po.
Dito na, dito. Pumila ka.
Wait lang, yung mga bata. Ay, man, malaliit muna, yung mga
Brie! Aray ko.
Thank you po. Yung mga makakakuha po mga nandito sa huli, dito lang po sa gilid para po sabay-sabay kayo.
Thank you! Pila ka daw, pila. Pila, pila ka. Dito ka. Ayun o, gagawin. Trick or treat! Trick or treat!
Thank you.
Thank you! Ay, Annabelle! Po. Labas ka na dyan, masikip. Pila ka dyan.
Trick or treat. Thank you po sa sponsor.
Salamat! Ito lang, ito lang. Excuse po, daan po kami. Sorry. Oh.
Pag nakakuha po, huwag po kayo magmamadali.
Pila ka, pila ka lang. Pila. Ah, dito. Dito na kami sa Esteban.
Nandito po yung mga tiga-babae. O, dahan-dahan lang ha, dahan-dahan.
Nakakuha dito na po.
Thank you po. God bless. God bless po.
Trick or treat, thank you.
Ng blessing.
Are you having fun? One, two, three, one, one, run, run, run!
<laughs> Ginabi na kami, ginabi. Ginabi na kami. <laughs>
Share ng blessing, Mister Joseph Tiburcio. God bless po.
Thank you!
Pila, pila. Trick or treat, Miss Rosa Basa. Nandito po yung mga tiga-barangay New Kababae. Thank you po sa pag-share ng blessing. Trick or treat!
Bilisan mo, Bri. Naligaw kami, naligaw. Ayan, baby, oh. Bilis mo.
Ang dami na niyo, puno na.
Thank you po. Halika dito.
Pila, tapos dito mag-exit ang mga bata. Oh, ayan. O, Gab-Gab, dito ka.
Bri. Oh, oh, oh. Pila ka dyan, oh.
Oo, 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 oo.
Ah, hintay ka lang.
Okay, oh, next, next.
No, take your teeth first. Take your teeth first before I give it to you. Take your teeth first.
Thank you!
Para maulit-ulit po sa isang taon.
Ginabi na po kami. Ayan, oh. Gabing-gabi na talaga, oh. Ayan, dito na ulit kami, gabi na. Ano?
twenty-five, trick or treat ng barangay New Kababae sa pangunguna po ng ating mahal na
Hello kay Miss Janice, at saka kay Aces. Oh, uwi na kami ni Bri, tapos na.
See you next year!
Ayan, tapos na yung trick or treat. Ayan yung nakuha ni Bri, oh. Nakuha niyang candy. Tabi mo nga yan.
I will get one.
Bri.
Hmm.
Ayan yung mga kuhang candy ni Bri, Bri. Oh.
And there's a school.
Mm. Good. Uh, thank you very thank you for watching, guys. six thirty na ng gabi kami natapos. Nagsimula kami five P M O, diba? Tapos na ang trick or treat. Good morning. Ayan, umaga na. Dahil kami ay napagod kagabi, hindi na namin natingnan yung ano, yung mga, ah, uh, isa lang kunin mo ah.
Ow! Oo nga, ito.
Oh, sige. Yung mga nakuha niya dun sa trick or treat niya, hindi ko na naayos. Kaya ngayon, titingnan ko. Ayan guys, oh.
Oh. Yan yung nakuha niya dun sa trick or treat. Ito yung nakuha niya dun sa mga birthday-birthday. Mga birthday-birthday sa kapitbahay. Ayan. Ito naman yung nakuha niya sa trick or treat. Ayan. Sisegregate ko kasi may mga pagkain siya na hindi pwedeng kainin. Ihiwalay natin. Tanggalin ko yung hindi pwede kay Brie. Is ilipat ko. Yung mga ganito, hindi ko siya pinapakain eh, hanggat maaari. Asian. Thank you for watching. Please like and subscribe.